Gawin natin, mga kagusla, ito. Ating rekado. May music kasi. Tapos meron tayong saging. Karami, lalaki ng saging, mga kagusla, oh. Wow. Siopao, mga kagusla. Ang hirap mag-vlog, mga kagusla, pag ang ating kapitbahay nagpapatugtog. Katulad ngayon dyan, oh, nagpapatugtog. Kaya nahirapan talaga ako mag-vlog sa araw na ito, mga kagusla. Putol-putol yung aking, hindi dire-diretso yung aking pagbibideo. Yan, kain na tayo. Ayan, may sopas. Tamang-tama, maulan ngayon sa amin dito at meron tayong piritong dilis. Hindi na ako magagawa ng suka. Ayan na yung aking sibuyas saka kamatis. So, mga kagusla, umpisa na natin at yung mga silingan natin nagpapatugtog talaga, mga kagusla. Ang hirap. Madali lang to. Ayan, oh. Ang hirap mag-video, mga kagusla, pag ang ating mga kapitbahay ay nagpapatugtog. Kain na, mga kagusla. May kape din tayo dito. Dali-dali lang ito pag ano natin, pagkuha ng video. Ang hirap talaga. Putol-putol yung aking paggagawa ng video, mga kagusla, kasi oh, nagpapatugtog talaga sila. Putol-putol yung video natin, mga kagusla. Yan mo. Ayan pala, natapos na yung music, so tuloy natin, mga kagusla. Putol-putol natin yung paggawa ng video. Natin. Sopas. Tamang-tama sa maulan na panahon ang sabaw. Kape. Init. <clears throat> Dali lang ito pag-vlog, mga kagusla. Sana ilan ang hunungon ng ilang pagpatugtog ba. <clears throat> Try natin to. Pinaka-sauce. Lalagyan natin ng sauce. Okay. Tapos, wala ba itong balat? Ha? Kape.
Ah, tamang-tama yung atong tamang-tama, mga kagusla, ang atong kape nga tag-uwan, ulan. Kung maulan na panahon na may sopas. Ah, itong saging. Grabe, gusto ko kayo mga kagusla, saging. Lami kayo yung pagkakakuan ba? Pagkaguwang. Gusto kayo. Para sa kuha, gusto kayo. <laughs> O yung mga kagusla mo. <clears throat> Ato kong tinawan sa pagkagusta, mga kagusla. Try na to. Ala, grabe gusto ko ka. Grabe lagi. Okay yan. Gana kaya lang ipat lang undang lang. Katugtog, mga kagusla. Wala ba itong ano? <clears throat> Parang papel? Ah, wala. Doon sa kain na pala ito. Ang kuan ang bulinaw mga kaling dili sa para tama-tama lang talaga, mga kagusla. Naghalos ng takaon eh. Atong kape. I-ano natin ang sauce. Kaon na ta, mga kagusla. Dahil naman kape.
Para mag-isang appetite.
Oh, ayan. Ito namin ah. Guslang-gusla talaga ako mga kagusla. Ating kape. Busog.